Okay. So, bless. Okay. Bless. Kuya, ha? Okay. Bless po. Bless po. Ayan. Ayan. Bless po.
Rex Caelestis, Rex Gloriae,
Hello. God bless you.
Morte surrexit hodie.
Happy Valentine's. Hello. God bless you.
Alleluia.
God bless you po. God bless you.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.
God bless you po. Mga kapatid ko kay Kristo, mga kababayan kong Pilipino, Kwaresma na naman po. Ngayon, magsisimula na po tayo ng ating apat na pong araw na paghahanda upang salubungin ang dakilang biyaya ng Diyos sa panahon ng Pasko ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Likas sa ating mga overseas Filipino workers ang nakakaranas ng lungkot, hirap, nanghihina, pakiramdam minsan nag-iisa. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi tayo sumusuko. Patuloy tayong humahakbang ng pasulong, dala ang pananalig sa Diyos na hindi niya tayo pababayaan. At yan ang ating patuloy na pinanghahawakan. Kaya sa kasalukuyan, nais ko po kayong anyayahan. Sama-sama ho tayo ngayong lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga biyayang kanyang ipagkakaloob sa atin. Samahan niyo po ako ngayon dito sa Saint Mary's Church, Dubai para sa mga programang inilaan ng ating pamayanang Pilipino, katulad ng Lenten Recollections, katulad ng Confessions, katulad ng Station of the Cross, at higit sa lahat, misa at mga panalangin upang ating lubusang maranasan ang dakilang biyaya at pagpapala ng Diyos. Inakap po natin ang Panginoong Hesus noong panahon ng Pasko. Cute at baby siya, kaya akap-akap natin siya. Ngayong panahon ng Kwaresma, ang hamon ko sa ating lahat, akapin humuli natin ang krus ni Jesus at si Jesus mismo na nakapako sa krus. Anong ibig sabihin po nito? Akapin natin ang mga pagsubok sa buhay natin, ang mga sakit, paghihirap, sakripisyo. Kasi katulad ni Jesus, nung niyakap niya ang ating pagkatao, niyakap niya ang krus upang iligtas tayo. Dinanas niya ang hirap, dinanas niya ang sakit, dinanas niya ang masugatan at masaktan. Pero sa dulo nito, ang kaluwalhatian.
Kaya mga kababayan, halina kayo, sugatan man, akapin natin si Jesus na nakapako sa krus at danasin ang pagpapala at manalig sa Kanya upang maipagdiwang natin ang Pasko ng Pagkabuhay. Halina po kayo.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.